Magandang araw mga master. Konting kaalaman lang to, i-share ko lang. Ang gagawin natin ngayon para sa upo natin, kung paano natin to mapasanga tsaka maparami yung bunga. So ito, kung naranasan nyo rin to mga master, pwede nyong gayahin tong gagawin ko. Ayan, nakikita nyo yung isang parte nung tanim ko na upo. Hindi ganun ka dami yung sanga. Ibig sabihin yan kapag kaganyan lang, mahina din yan bumunga. Kahit sabihin pa natin na maganda yung abono natin, tuloy-tuloy yung abono natin, kapag ka walang sanga mahina yan. Kasi ito, kita nyo yan. Ang upo, ang mga bunga niyan nandito sa bawat sanga na lumalabas. Ayan. Kaya kailangan mapalabas natin yan lahat. So ngayon, ang problema niyan ay hindi yan sa abono, hindi rin sa foliar, kundi doon sa puno mismo. Teka lang, napansin lang ako dito. May pugad ng ibon. May itlog na yata ito eh. Oh, ayan. Meron nga, dalawang piraso. Ang gagawin natin ngayon, magbubungkal tayo ng puno ng upuhan natin. Ito yung kulang. Kulang dito, kaya mahina yung paglago nung sanga. So ito yung puno. Ayan. Ibig sabihin niyan, kaya mahina yung ugat niyan, hindi masyado pang nakakagalaw. Itong nakikita nyo na to, yan yung malinis na yan. Yan yung malambot na parte lang ng lupa na kinultivate ko nung maliit pa tong tanim natin. Ibig sabihin yung mga ugat nandyan lang yan umiikot sa malambot na parte ng lupa na yan. Ngayon, ibig sabihin yan, ang gusto ng upo mga master yung malambot at kung po pwede, mas malawak yung Yung nabungkal na lupa dyan sa paikot ng puno niyan. Ngayon, ang gagawin natin, magbubungkal tayo. Pakita ko sa inyo kung paano ko yan bubungkalin ko hanggang saan para dumami yung bunga ng upo natin. Tsaka para lumago na rin ng dire-diretso. Paano kasi yan pagka ganyan mahina yung ugat, mahina rin yung labas ng talbos, mga sanga. So, ito yung ginagamit kong pambungkal. Mayroon tayong DIY dito na pinagawa ko lang sa shop to mga master. Pwede nyong gayahin to. Mas madali gamitin to pambungkal. Ito lang din yung gamit ko dito sa lahat ng taniman ko. Ito. Kita niyo ito. Ito yung ginagamit ko ngayon. Bali ito, itong dulo na to. Ito yung pinaka-blade. Pinagawa ko lang to sa pandayan. Paggawa ako ng blade na halos isang talampakan yung haba nito. Tapos humanap lang ako ng tubo na uno yung laki. And then ayan, pinasok lang siya dyan tapos winilding. Matagal ko nang gamit to mga master. Tapos sa pagtatanim, sa pag-cultivate, ito talaga yung gamit ko. Ang maganda dito, magaan lang to. Tapos matalas. Kaya saglit lang ako magbungkal kapag ito yung gamit ko. Ay, hindi masakit sa baywang. Hindi kagaya ng piko. Masakit sa baywang kapag kapiko mga master. So ngayon magbungkal na tayo. Para makita nyo kung anong diskarte ko dito. Sa pagbungkal mga master, hindi basta-basta bungkal ang gagawin natin ha. Ito ang dati na nabungkal, hindi ko gagalawin yan. Nandyan yung lahat ng ugat ng upo. Kapag ka nabungkal yan, pwedeng mamatay yung upo or malanta. Ang gagawin kong bungkal dyan, dito na ako. Urong na ako dito sa side na to. Isang talampakan kalahati mula doon sa puno. So, ganyan kalawak yung bubungkalin natin ngayon. Eto, tapos na yung ginawa natin na pagbungkal.
Itong nakikita nyo sa puno, bagong bungkal na lupa yan. Pero yung lupa talaga na nakita nyo kanina na tuyo, hindi ko ginalaw yun. Galing yan dito sa gilid. Mga tinambak ko dyan sa puno. Yan, tapos na. So ganyan lang mag alaga ng halaman. Kung gusto nyo na bigyan kayo ng magandang bunga, alagaan nyo lang ng maayos. Sigurado yan kapag ka bumunga yan, bawing-bawi naman yung ano, yung pagod. Yan, hanggang doon, kabila.